Magandang umaga po, mga kalaki. October 8 na po. Ang bilis po ng araw, mga kalaki. Papasok na po uli ang pangalawang linggo ng Oktubre. Nako, ang dami pong nanalo nitong unang linggo ng October. Ano po, mga kalaki, congratulations po sa mga napanalo po natin ng 5 digit, 2 digit sa jueteng, 3 digit sa Lotto 3D yon, Lotto Lead 3D, Pilipinas at abroad, pati pa 4 digit. Nako, congratulations po. Baka ikaw na ang susunod na manalo ngayon ng 2 digit lucky numbers o kaya ng mga jackpot prize dyan, mga kalaki yan. Nakatutok na po rito sa ating mga vlog, sa ating mga numero araw-araw. At ito po mga numero natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Huwag nang magpahuli dyan, gising-gising na po. At syempre po, buksan na po ang cellphone nyo at kunin na mga listahan para po mailista nyo na ang mga lucky numbers na babanggitin ko. Ito po ay 2-digit lucky numbers ng bawat bayan ha. Pag may nakalimutan po ako, aba, sabihin niyo po sa akin. Kaya gising na po, mga kalaki dyan, sa mga nag-aalmusal dyan, sa mga nagluluto dyan. Ito po mga lucky numbers, kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, open na po ating tindahan kahit madilim pa dyan sa labas. Aba, andito na po ako, handa po ako magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo dahil gusto ko po maging masaya ang ating Ber months. Okay? Pero bago ko ibigay mga lucky numbers na yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan po, mga kalaki. Okay. Eto na. Mag-umpisa na po tayo magbigay, mga kalaki, ng mga numero 2-digit lucky numbers para sa iyo. Eto na po sa bayan ng La Union. 15-9, Nueva Ecija, 22-8, Nueva Vizcaya, 13-20, Ilocos Sur, 9-21, Ilocos Norte, 12-6, Masbate, 7-8, Pangasinan, 3-9, Pampanga, 1-4, Quezon City, 18 Gs. Uy, naantok pa ako. <laughs> Samar, 9-28, Leyte, 15-11, Iloilo, 2-20, Benguet, 13-16, Butuan, 28-2, Bataan, 9-5, Batangas, 7-14, Bicol, 17-21, Baguio, 13-6, Bulacan, 11-2, Bohol, 5-20, Capiz, 1-28, Roxas, 14-23, Tuguegarao, 9-10, Isabela, 5-11, Cebu, 3-8, Aklan, 9-1, Aurora, 10-25, Laguna, 17-22, Quezon, 24-28, Olongapo, 1-30, Parañaque, 3, 26. Manila, 5, 19. Pasig, 32, 14. San Juan, 28, 1. Marikina, 3, 9. Tabuk, 14, 11. Romblon, 1, 16. Angono, 5, 10. Montalban, 3, 17. Antipolo, 14, 18. Taytay, 9, 15. Cainta, 11, 3. San Mateo, 22, 28. Davao, 24, 21. Tarlac, 5, 19. Quirino, 21, 34. Bacolod, 27, 32. Cavite, 13, 16. Taguig, 5, 31. Mindoro, 27, 30. Marinduque, 14, 20. Caloocan, 4, 19. Muntinlupa, 5, 23. Palawan, 8, 2. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. At syempre po, bago po kayo mga kalaki, nasa mga nanonood dyan, bago ba kayo? Aba, kung bago kayo mga kalaki, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na libre. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Nako, napakadami po nagkalat ngayon. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Ginagamit yung mukha namin ni Lola. Hindi po yan sasagot kasi fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Tandaan nyo po, laging titignan nyo ang followers. Ito po ginagamit natin sa Facebook, Red Parunquin, na merong 410,000 followers. At ito pong gamit natin mismo ngayon, Arnold Parunquin na may blue check. Arnold Parunquin na may blue check gamit natin ngayon na may 495,000 followers. Ito po yung mga legit na account sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart na heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ha, meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin, merong 449,000 followers. Okay? At iyan po mga kalaki ang ating mga social media account. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tataya mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. O, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte mga kalaki pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Araw-araw po nakakapagpanalo po kamo rito. Nakapost po yan sa Facebook mga kalaki. Kaya legit na legit po ang mga followers namin. Nagnanalo rito. Kahit i-chat nyo po sila, legit po yung account na yan po mga kalaki. Okay?
At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po sa private consultation, sa gustong sumubok, message na po ako sa Messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako sa Messenger, sa video call, bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po sila. Ingat sa mga fake account ha, matanda na po tayo para magpaloko po sa kanila mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O sali na mga kalaki, baka bukas palarin ka dito sa akin pag ikaw ay sumali sa private consultation. Okay? Gusto ko maging masaya ang ber months nating lahat. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki. Ito po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan po mga kalaki. Sa Zambales, 5, 16, Apayao, 12, 31, Cotabato, 22, 28, Binangonan, 7, 19, at Morong Rizal, 21, 4. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, hello, hello, hello. Shout out po tayo mga kalaki sa, ayan, sa may Coron, Palawan. Shout out po sa mga taga Coron, Palawan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at ng 6-digit lucky numbers, 645. Ayan po mga kalaki, ayan po sa ating mga family, ano to, family Lade, ano, family Villegas po diyan sa Coron, Palawan. Shout out po sa inyo. Ibibigay ko po yung gusto nyong request na lucky numbers. Okay? At syempre po sa mga, okay, dito naman po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po, diyan po sa may Quezon Province. Hello, shout out po kila Kuya Lol, ano, kila Kuya Lori. Kila Kuya Lori po at hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers diyan sa Quezon. Uy, shout out sa inyo ah. Taga Quezon, ilang beses ko na kayo napanalo. Okay, sige po, bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, gising na!